Sabihin naman namin na bawal talaga kakainin ang baboy. Ang baboy talaga ay pinagbabawal sa Diyos. Sabihin naman, hindi. Hindi pinagbabawal sa Diyos ang baboy. Sabihin ko, sa Biblia mabasa, bawal ang baboy. Leviticus, sa Deuteronomy, sa Isaiah mabasa, bawal kakain ng baboy. Pag sinabi niya, oy, okay na kainin ang baboy, saan mabasa? Sa Biblia, nga pwede na kakainin ang baboy. Oh, yan eh, talagang may masagasaan. Alang-alang naman magplastik-plastikan ako eh. Ha? Pag sinasabi niya, kasi yan ang turo namin eh, ang Diyos walang anak. Sa Quran, sa chapter 112, ang Diyos ay walang anak. Mayroon nasasagasaan. Ang daming nasasagasaan dahil ang Diyos talaga ay may anak. Ayon sa katuruan ng Christianity, ang Diyos ay may anak. Pag sinasabi ko sa Quran, nagsabi si Allah na siya ay walang anak, ay talaga may nasasagasaan. Hindi ko nilang ito babanggitin, hindi ko nilang ito sasabihin dahil may masasagasaan eh. Ang mga magnanakaw ay putulan ng kamay. Ay, may nasasagasaan. Number one, yung mga magnanakaw, flood control, maputulan ng kamay. Ay, hindi na ako magsalita dahil masasagasaan natin sila. Ano pa? Maraming salita sa Quran, mga kapatid, na kung talagang aming gagamitin, ay masasagasaan ang tao. Yun nga ang kadahilanan, mga brothers and sisters, na lahat ng sinugo ng Allah na mga propeta ay gusto papatayin ng mga tao. Sa kapanahonan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay binato siya at gusto siyang patayin si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa kapanahonan ni Jesucristo, bakit gustong patayin ng mga tao si Jesucristo? Bakit gusto siyang papatayin? Gusto nilang sasaktan si Jesucristo. Bakit? Dahil nagagalit ang mga Hudyo. Number one, sa panahon ni Jesucristo, nagagalit ang mga Hudyo dahil ang tinitira ni Jesucristo, ang mga Hudyo. Pag ang mga Hudyo ay magtatanong, anong sinasagot ni Jesucristo? You evil and adulterous generation, you are seeking after a sign. Talagang si Jesucristo sumasagot, palaging kayo mga masasama, kayo mga adulterious. Sinong sinasabihan ni Jesucristo? Babasa natin dyan sa Matthew chapter 12 verse 40 to 45, nandyan. Sabi ni Jesucristo, kayo mga Hudyo ay mga eskriba, kayo ay mga masasama, kayo ay mga adulterious, kamo ay mga ahas. Ha? Ahas manog sa Ilonggo pa, mga ahas. Imagine, kayo ay mga aso, mga ahas. Salita ito ni Jesucristo, nariyan sa Biblia. Sinong sinasabihan niya? Ang mga Hudyo.
So yun ang kadahilanan na gusto papatayin, saktan si Jesucristo. Pero si Jesucristo tumahimik po ba? Hindi. Hanggang ayon sa Biblia, si Jesucristo ay pinatay. Sa amin naman sa Quran, si Jesucristo ay hindi napatay, bagkus ay kinuha sa Diyos, kinuha ni Allah at dinala sa langit. We believe Jesus Christ, nandoon siya sa langit, ay babalik siya sa panahon na gusto na ni Allah ibalik si Jesucristo. Hindi siya nakaranas ng kamatayan. Example, sabi namin, si Jesus sa Quran, hindi siya napako, hindi siya namatay. Wama katalu, wama salabu. Si Jesucristo wala namatay, hindi namatay, at hindi napako sa krus. May nasasagasaan. Dahil may doktrina nga talaga nagsabi na si Jesucristo ay napako at namatay. Bagkus pag sinabi sa Quran nga si Jesucristo ay hindi napako at hindi namatay, talagang may nasasagasaan. So hindi na lang kami magsalita dahil may masasaktan. Ha? Dahil kung magsalita kami, sabi nila, nangatake kayo Ibrahim, inaatake ninyo kami. <laughs> Bakit? Anong atake? Nagsalita kami, nagpasalamat tayo dito tayo sa democratic country, may demokrasya tayo. Pwede tayo magsalita, basta with prueba lang. Pwede natin sabihin nga ang bangag ng presidente, eh kung mayroon kang basihan. Yung si mga politician dyan ay mga magnanakaw, pwede kang magsalita, basta mayroon kang ebidensya. Pero kung wala kang ebidensya, maghanda ka dahil makukulong ka. Ha? So walang problema sa to criticize, to strike sa mga corrupt na mga tao, basta may ebidensya ka. Pero kung wala, tatanungin ka ngayon, tatawagin ikaw, eh wala ka palang ebidensya, laway lang lahat, ay talaga namimiligro ka. So yun din kami mga bata. Sana nakikiusap kami, kung kami magsasalita at diskumpiyado kayo, magtanong kayo, saan po ba mababasa, Ibrahim? Saan mababasa yung sinasabi mo na ganyan si Jesucristo ay hindi namatay at hindi naipako sa krus? Saan mabasa?